Ina mo. Pre, si Untoy. Si Untoy to, gago. Si Untoy, pre.
Ah,
Ay, putang.
Gising, pare! Pre! Gising, pre! Gising, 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 gising! Huwag ka matutulog, ha? Huwag ka matutulog!
Gago.
Huwag ka matutulog! Pre, tingnan mo ako, tingnan mo ako! To! To! Huwag ka magiging, huwag ka matutulog!
Di, baka sa kanya to.
Gising ka muna, gising ka, tingnan mo ako! Tingnan mo ako, tingnan mo ako, tingnan mo ako!
Si Untoy, pre, paano natin hatid yan?
Oh!
Ospital. Ayun na, may silop na, pre, may silop.
Tingnan mo ako, tingnan mo ako! Tingnan mo ako, pre! Tingnan mo ako, ha? Huwag ka matutulog, huwag ka matutulog! Tingnan mo ako, tingnan mo ako, ha?
Oy. Pre, nakainom ka?
Oh! Ha?
Nakainom ka ba? Ay, nakainom, pre.
To!
Huwag mo patulugin, nakainom.
Hindi, huwag kaya nga, huwag ka matutulog, pre! Pre, huwag ka matutulog, pre!
Pre, huwag ka matutulog.
Tingnan mo ako, tingnan mo muna ako, pre! Huwag ka matutulog, pre!
Nakainom ka.
Gising, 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 ha?
Nakainom ka, nakainom ka, ha?
Gising! Gising, pre! Gising, gising, gising!
Pre, nakainom yan, pre.
Oo, oh, nakainom siya.
Nakainom daw siya.
To, gising ka muna. Oo, oh, masakit yan, masakit yan. Gising ka muna, gising. To, gising. Gising, gising, ha? Gising, gising.
Huwag ka muna babangon. Kalma ka lang, kalma ka lang.
Oo, oh, oh, wag ka, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Kasi baka bawal eh. Na ano eh.
Diyan ka lang, pare, ha? Diyan ka lang.
May tamang proseso, der.
Kalma ka lang dyan, kalma ka lang.
May tamang proseso.
Oo.
Sumimplang ka, pre. <laughs> Ano meron? Kalma ka lang, kalma ka lang.
Mm.
Gago, ano rin meron?
Oh, ayan o.
Tanga.
To, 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 to. Gising, pre, ha? Gising, pre. Gising, pare, ha? Gising, gising. Dan, untay,
Gago.